naman nung gagawin, no? Hmm? Uh -huh. uh. Yan, nang batang malakul niya. Ang pila na. Oye okay na, oye na. Hindi na ma... Ano? <laughs> nagbabaktol siya, oh. Nakaharap pa talaga siya sa kamera, oh. Nagmamaktol. Kanina, dito sa mukha ko yan, nakaharap. Nung walang... kamera. Eh, sa mukha ko, inalamutak yung mukha ko. Ngayon, binidyo ko siya. Ayan, oh. Nakaharap pa talaga siya sa... <laughs> yung maktol niya, eh. Inanap pa niya sa kamera, oh. yan siya. Ha-ha-ha. Uh. Huh? <laughs>

Oh. Ano? Nasa ginawa ko din paghawak sa mga damit ko. Mm. Eh siya, ganyan yan siya. Oh. Pag pag nagmamaktol siya. Ayun. Mm. 'Tong oh, ano. Ngo, oh, ano. May problema? May problema ada? Ah. Adarlin. Adarlin. Ah, may problema ada din. Ah. Hmm. Ada Adarlin Adarlin darlin ikal, adarlin si darlin es ati a Adarlin Adarlin darlin, a darlin, a darlin, a darlin, a ikimbut ni ada, a darlin, Ikimbut ni ada Adarlin adarlin Oh a darlin, a Oh, oh, yeah, oh. Hindi oh. oh. eh. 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 siya makabuhay Hindi siya makabuhay kasi may kamera eh. Hindi siya makabuhay kasi may kamera. <laughs> Ganyan na sa ngayong makulit. Ganyan na sa ngayong kakulit. Hmm? Dada pa. Yung tuwad niya, pa atras. Di pa usad. Yung gapang niya e eh, pa atras. atras. <laughs> pa atras ba, ba yan? Gapang mo na yun. Eh, Ah. Huh? Hindi hmm? naman niyang bata na yan. Bakit nagmamaktol, ha? Bakit nagmamaktol yan? Ay, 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 oo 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 oh, oh, Ala, ala. Oh. Hmm? <laughs> ano yun? Ano yun? Ano yun? Oo, ano oh, oh, aray ko. Oh, isus, gino? Oh, isus. Ay, sus ka na. Ay, sus. Teleborn, teleborn, teleborn. Teleborn, teleborn, teleborn. <laughs> Ay, sus. Oh, ganyan na siya, oh. Oh, ayan na siya, oh. Tingnan mo yung mukha niya, oh. No. Oh, isus, gino? Ay, sus Ay, sus na. Ay, sus Ay, sus Ayan, uminto, tumulong lawa na, pareko, tumulong lawa. Eh. Tumulong lawa ni Adarwin.

Peekaboo! Peekaboo ikaw! Peekaboo! Peekaboo! Yeah. Peek Peek Peekaboo yan! Peekaboo na ada! Peekaboo! Peekaboo! Peekaboo!

Where is, Where is a peek-a-boo? Where is Where is a peek-a-boo? Peek-a-boo, I don't know. Where is wheres a pickable? a a i do not wheres a peek -a Shabu! Wait mo na. Sing mo na. Sing. Sing mo na. Before Pikabo. Dali na. Sing mo na before Pikabo. Hala, hala. Nagigigil na, gigigil na. Mm. Itikabo. Okay. <laughs> Kain-kain pa, oh. May kinakain kain pa. Ya, ang batang Ardang Min. Oh, nagulat. What happened? Ha? Ha? Hmm. Naturo laway Yang bata na yan. Naturo laway. Tuluk ta, tuluk Tuluk laway. Hmm, tuluk Tuluk tulo laway Yang bata na yan. Ay, nangawit aku. Na u tako. Na ay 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 ay. Na ka wa? Hey. Hey. Hey, ba ubos basahan. Yung pamunas mo ubus yan. Ubus yan eh. Ada. Ah, Darlin. Ah,

Mikir itu ian sendiri. Si Adarlin, ian si Adarlin, ian si Adarlin, si Adarlin. Darlin, ci Adarlin Adarlin, a Adarlin, a a darlin, Adarlin darlin na a Adarlin na Adarlin. <todic> ano, ubus na yan? 么不算呢。 Ay, dumidi. Pinaglalaro ka na yung mo. Buti na nakatayo na yung puwet niya. Tinayo na, o. igwad na yung puwet. Tapos, igwad ang puwet. Ikipot ang puwet. Ikipot. Ikipot. Sus, kinot. Sus, Bye-bye. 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 Bye-bye.